Hi Kakantots! Ano ba mga senyales na ginagamit ka lang ng isang babae? Alam naman natin na ang mga babae may kanya-kanyang likas na tindig o amor para ma-fall ang lalaki. Pero ano nga ba ang mga senyales kung ang babae ginagamit ka na? Unang-una, may mga babae kasi na gustong-gusto nila na nagpapalambing sila. Pero alam nyo ba yung paglalambing na ginagawa nila or pinapagawa nila sa inyo ay para makuha yung atensyon o loob nyo basta-basta. Tapos syempre, ang mga lalaki mabilis ma-fall, lalong-lalo na kung gusto din nila yung babae. Syempre, andito yung utak ng babae na, oh, madali ko napapall to. So, syempre, kukunin niya yung loob mo, atensyon mo, hanggang ibigay mo sa kanya yung gusto niya. Yung i-request niya lahat sa'yo, yung gusto niya. And syempre, ikaw, dahil na-fall ka nga, ibibigay mo. Pangalawa, napaka-common neto ha. Tanga ka na lang kung hindi mo pa napapansin yung ganto. Yung tipong magpaparamdam lang siya pag may kailangan sa'yo. Magpaparamdam lang siya pag may gustong ipabili sa'yo or ipagawa sa'yo. Diba? Pag once na ganito yung babae, dapat mo nang layuan to. Kasi, alam mo, naaalala ka lang niya pag may kailangan siya or may pabor siya sa'yo. Tapos, pag once na ikaw ang may kailangan sa kanya or pabor sa kanya, hindi siya active or wala siya presensya para sa'yo. Okay, pangatlo naman. Ito naman yung mga babae na lahat dapat gawin mo. Kasi pag hindi mo ginawa, pag magkamali ka lang ng isa at hindi mo maibigay sa kanya yung isang request na yon, burado ka na sa kanya. Yung tipong hindi ka na niya kilala, ekis ka na agad. Ito yung mga babae na kailangan ibigay mo lahat ng gusto niya. Kasi pag once na hindi mo binigay, hindi ka niya kilala, kayang-kaya kanyang palitan or kayang-kaya niyang bumiktima ng ibang lalaki. Kasi nga, syempre, hindi mo kaya ibigay yung gusto niya. So, ba't siya mag-waste pa ng time sa'yo? Diba? Sa mga ganyang senyales, dapat talaga maging aktibo kayo. Hindi kayo dapat basta-basta nagpapabiktima sa mga ganitong klaseng babae. Next naman natin, yung pinakikisamahan ka niya kahit na alam niyang may kasalanan ka, may nagawa kang mali sa kanya. Dahil in the future, mapapakinabangan ka niya. Ito yung literal na manggagamit talaga. Yung tipo makikinabang din siya. Hindi pwedeng hindi siya makinabang sa'yo, kaya ka nga niya ginagamit, di ba? Maraming ganitong babae. Yung tipong titiisin niya yung mga sakit at past na masasakit na dulot mo. Pero dahil nga mapapakinabangan ka niya in the future, lulunukin niya yung pride niya dahil alam niya mapapakinabangan ka niya. Tapos, pag once na napakinabangan ka niya at makagawa ka lang ng isang pagkakamali, lahat ng ginawa mo sa kanya is X yun. So, alin dyan yung naranasan mo na? Relate ka ba?